Ngayon, mga kapatid, eto ho muna ang ating pong lalahok para po sa ating What's On Your Mind Today. Mula po naman sa napakalayong lungsod ng Parañaque. Good morning ulit kay Ate Nati Ocampo Versosa dyan sa Parañaque.
Bakit malayong lungsod?
<clears throat> Good morning po sa mga taga Parañaque, sa mga taga San Dionisio. Good morning. All right. Tubong Northern Samar. Aba? Nasa Parañaque siya pero taga Samar ini. All right. Si Mary Ann Longcop Mengullo.
Eto nga, kausapin natin si Mary Ann. Mary Ann, good morning.
Maupay nga aga, maupay nga aga, Ma'am DJ, Chacha, and Sir Ted. Mapagpalang araw po sa inyo.
Oh,
Good morning.
Kabe, Ate Nora.
Energy! That's what you call energy.
<coughs>
Mary Ann Longcop.
Oo, kasi meron kaming Ate Nora dito na waray-waray din eh.
Na ganyan din ang energy. Of course. At nag-birthday lang kamakailan.
Oo, pag nakikita ko siya, nawawala lahat ng problema ko sa buhay. Sana lahat ng tao ganun, ano?
Oo.
Katulad itong si Mary Ann, ang kanyang dalang vibration, napaka-positive.
Mary Ann. Positibo, correct. Ito na nga.
The Lord.
Amen.
Ate Mary Ann, ikaw nga ay nandyan ngayon sa Parañaque.
Sige.
Saan exactly sa Parañaque?
Ano po, dito po kami sa my first street po, sa San Antonio po, ma'am.
San Antonio.
Fourth Street. Alam mo yung Fourth Street?
Fourth Estate? Fourth Estate.
Opo, Fourth Street po. Ano po siya, number 22, Football Street, Sunrise, San Antonio, Parañaque, Parañaque City po.
Oo.
Oo, sa Sucat yan.
Sucat, Parañaque.
Sa Fourth Estate.
Oo. Gaano na kayo katagal naninirahan dyan sa Fourth Estate?
Ano po, Ma'am Didi Chacha, simula po ng, ito po si Jeremy, ng, siya po ay dinala po namin galing Samar. Pumunta po kami ng Maynila, March 2023. Isang taon na po kaming nagagamutan po kasi 2024 na po ngayon sa PGH po.
Ah, mayroon kang anak na may sakit?
Opo, ang sabi po ng doktor is yolk sac tumor, stage 4 na po. <laughs>
Meron siyang tumor.
Opo, opo, Sir Ted.
Ilan taon na itong bata?
Ano po siya, 4 years old lang siya.
So galing kayo ng Samar, napilitang lumuwas ng Maynila para ipagamot ang iyong anak.
Asya nga ni, opo, Sir Ted.
Nako. Sige, di bale, ito muna. Ano ang ating aral leksyon kahapon? Kayo ba'y matagal na nakikinig sa programa?
Opo, Sir Ted. Lagi po akong nakasubaybay, nanonood. Nung wala pa po kaming TV, sa radyo lang po, eh, maupay kay natuman nga na Na nasira na po ang radyo, tas nabigyan po kami dito ni Ate Milia ng ano na po siya, gumagana naman po, black and white. Yun po, nanonood na po ako sa inyo, Sir Ted.
Oh, sige. Kailan ka nagsimulang manood sa amin o makinig sa radyo? Nung dumating ka sa Maynila?
Opo, simula po nang dumating ako.
Oh, sige. Ano ang aral natin kahapon?
Exodus verse 20 to 4. Ang sabi po, magsasunglass lang po ako, saglit lang po, Sir Ted, kay kung ano po, ano na po ang mata ko, malabo na po.
Sige, mag-eyeglass ka, hindi sunglass, ha?
Opo, para mabasa ko po.
<clears throat> Sige.
Sabi po dito, ang sabi po ng Diyos, huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin.
Amen.
Para po sa akin, Sir Ted, huwag po tayong sasamba ng kahit anong rebulto, kahit anong imahin po na gawa po na alam po natin gawa po ng tao.
Sige, go ahead.
Nag-iisa lang po ang ating Panginoong Hesus Kristo, dakilang Ama sa langit.
<clears throat>
Nag-iisa lang po siya at yun po si Panginoong Hesus Kristo lang po ang dapat po nating sambahin o manampalataya po tayo sa Kanya. Siya lang po ang dapat nating sambahin.
Amen. Amen. So Mary Ann, itong pagsubok sa... Ano pangalan ng anak mo na may sakit?
Jeremy po, Sir T, Jeremy.
Si Jeremy, lalaki?
Opo, lalaki po siya.
Oo nga. So, itong nangyari kay Jeremy ngayon na iyong pinapasan, paano niyo ito tinanggap na mister mo?
Kasi ano po talaga, ang akala po kasi namin nung baby pa siya na ipinanganak ko po, pasensya na po kayo, ipapaliwanag ko lang po simula nung siya po ay ipinanganak ko. Nung baby pa po siya, ano po, yung balls niya po, akala ko po eh, lus-lus lang.
Mm.
Kay doon sa Samar, kay ginpahilot-hilot po siya, eh, hindi naman po siya lus-lus.
Mm.
Tapos lumaki po siya, tumubo, tapos na nilalagnat na siya, na hindi naman po siya luslos.
Mm. <clears throat>
Sabi po nung sige ko pahilot dito sa Samar nga, siring samparaghilot, Sir Ted, nga diri man talaga siya luslos kay ano, baka ibang sakit lang talaga.
Mm. Oo.
Kay kung luslos man siya, madara ba siya maghilot ba?
Oo. Oo.
Pero kay waray na gud siya kay pagdatong namon nga di sa Maynila, kadto na namin siya sa PGH.
Oo. Oo. Sa Maynila. Oo.
Yun po ang paliwanag ng doktor na bakit daw dapat pinadoktor daw namin siya ng baby pa kay para hindi na po siya ganun katagal.
Oo. Kaagad. Oo, para naagapan, para naagapan.
Opo, na stage 4 na po na nalaman na lang namin na yolk sac tumor, stage 4 na.
<clears throat> Ah. <clears throat> Oo. Oo, kasi nga ang akala sa probinsya, luslos, pinahilot doon sa mga, alam niyo na, sa mga albularyo doon sa amin. Pero hindi, opo, sige, ganito.
Opo, opo, sir.
Okay, ganito, yung gamutan niya, paano yung bayarin doon sa chemotherapy tsaka sa ospital sa PGH? Libre naman ito?
Opo, naglalapit po kami doon sa Malasakit. Mayroon po kami sinasabi nga white card.
Oo.
Tapos po, opo, pero kay isang taon na po, ito pong taon na po ay malilibre pa naman po. Pero sa susunod po na pag magamutan pa po kami, mag-ano na daw kami ng mag-PhilHealth kay hindi na po ano ng PGS.
Pero ang sabi diyan, next year pa yon.
Opo.
O sige. Ganito, Mary Ann, wag na natin munang problemahin yung next year, ha?
Opo.
Oh, alam mo, wag natin problemahin yung darating na panahon na iyon. Ngayon, harapin natin itong ngayon. Ito ngayon, ha? Ito muna ngayon. Sige, so ito muna si Chacha.
Opo.
Chacha?
Yes. Ate, kanina no nabanggit mo bago ko sabihin yung total na matatanggap mo ngayong araw, lumuwas kayo para magpagamot dito sa anak mo. So yung iba mo pang anak ang nasa probinsya. Kayo lang nung anak, asawa mo at nitong anak mo na 4 years old ang nandito sa Maynila.
Opo, Ma'am DJ Chacha.
Mhm.
Ang panganay po namin, kasi pangalawang asawa ko na po, ang aking asawa po na taga-Tacloban, taga-Leyte po siya, na ang panganay po namin si Jeremy, na yun po yung may sakit. At mayroon pa po akong baby po na magbo-birthday po siya sa April 24. Ito po, mag 3 years old na po siya.
Ah, so magkasunod po isang 4, ito yung pinapagamot mo at yung 3 years old nasa probinsya po yon.
Hindi po, kasama ko po si Bibi kasi po nadudoy pa siya sa akin, nadidi pa siya. Dala-dala ko lang po
Ah, okay po.
Oo.
siya kay Bibi pa siya.
Mhm.
Oo.
Mm.
Sige, so ngayon, ang ilan ang anak mo lahat?
Ang lahat po ay anim po sila, Sir Ted. Yung apat po, iniwan ko po kasi po nag-aaral po sila doon.
Oo. At doon sa Samar, sino ang kanilang kasama?
Nung nabubuhay pa ang aking nanay, si nanay ko po doon po sa bahay po namin. Ang kasama po ng aking nanay, ang bunso po namin na kapatid, nag-iisang lalaki, kay apat lang po kami nga magkapakapatid. Kay
Mm.
Okay.
namatay na si nanay sa January 23.
Oo.
Mm.
Oo. Oh,
Ate, itong mister mo nagko-construction, may trabaho naman siya ngayon dyan sa Parañaque?
Opo, sa awa ng Diyos, naka-extra naman po siya. Isang linggo na lang po siya. Itong linggo na to, wala na siya. Pag ano, hanggang Sabado na lang daw siya.
Oo, sige.
Mm. Sige po.
Okay, ito muna si Chacha. Go, Cha.
Oo, ang sure na matatanggap mo, may mga nagpadala dito, ano? Bukod sa 2,000 piso galing kay Happy 11, 1,000 pesos from Happy OG, nag-add din ng 3,000 piso si Happy Ate, at ng 2,000 piso si Happy Veterinarian. Tapos, isarado pa natin yan para maging 10,000 piso na. Ang total ng tatanggapin mo as of now ay 10,000 pesos.
Thank you po. Thank you po.
Oo.
Mary Ann.
Sir Ted.
Oo, 10,000 ito, no? Palagay ko naman, ito'y malaking tulong na sa pamasahe ninyo, pagkain ninyo magnanay, mag-anak dyan sa inyong tinitirhan.
Panggatas.
Oo.
Opo.
O, wag mo na munang problemahin yung next year, ha?
Opo.
Ngayon kasi, pakinabangan natin itong serbisyong ito na ibinibigay ng gobyerno. Oo, at hindi natin utang na loob yan.
Opo.
At tandaan mo, ha, hindi utang na loob ang paglapit mo sa Malasakit Center. Hindi utang na loob, ha, na tumulong sa iyo ang sino mang politiko magbigay sa iyo ng anumang libre na pagpapagamot dahil obligasyon yan ng Estado.
Opo, sir.
Obligasyon ng gobyerno yan magbigay ng serbisyong medikal sa kanyang mga mamamayan. Ha?
Opo, Sir Ted.
Oo. Bagamat nagpapasalamat tayo at nabibigyan tayo ng ganitong serbisyo, pero hindi natin yan utang na loob. Sila ang may utang na loob sa mamamayan. Okay? Para maliwanag tayo dito.
Opo, Sir Ted.
Sige, so Mary Ann, ito muna ang pagdamutan ninyo. Palagay ko naman malaking halaga na ito. Hindi kikitain ito ng mister mo. Ha?
Opo, Sir Ted, malaking bagay na po yan. Maraming maraming salamat man daw, Pastilan. God bless po.
Oo, God bless you too, Mary Ann. At naunawaan namin ang iyong sitwasyon. Magparamdam ka lang sa amin. Kami naman ay nandito lamang. At ang mga tulad mo ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob at pangangatawan at isipan para tumayo dito at magprograma para nga maging tulay sa mga biyayang ito. Mary Ann, magpasalamat ka sa lahat ng mga nag-ambag-ambagan para sa iyo. Hindi na kinakailangang isa-isahin pa sila, pero isa na lang, sa kanilang lahat na nagmamalasakit sa iyo.
Opo. Mapagpalang araw po sa lahat po ng nag-ambag-ambagan po para po sa amin pangangailangan kasi mag-a-admission po kami kasi every 21 days po kami nag-a-admission for chemo po sa anak ko na si Jeremy. Maraming maraming salamat po talaga sa kalipay ko sa walang mapaglagyan talaga. <laughs> Nalilipay ako. Masayang masaya po ako. Maraming maraming salamat po talaga. Mga sponsor na nagbigay ng Happy Anonymous. Lahat po ng mga happy. Hindi ko po kayo kilala kasi salamat po sa inyo mga happy kung sino man kayo. Lagi ko pong ipagdadasal na marami marami pa kayong matulungan na tulad po namin na nangangailangan ng mahihirap. Salamat po sa programa niyo, Ma'am DJ Chacha, <laughs> Sir Ted. Salamat po sa programa niyo. Salamat po na napili niyo po ako, natawagan niyo po ako dahil matagal na po ako sumali dito. Una sa lahat, salamat po sa Panginoong Jesucristo. Thank you, Lord. Sa Diyos na buhay na dininig niya po ang aking mga panalangin. Thank you, Lord. Salamat po sa inyong lahat.
Salamat din sa iyo, Mary Ann, ha? Salamat din sa iyong tiwala sa aming programa at sa panibagong inspirasyon sa amin.
Thank you po, sir.
Okay? Sige, abangan mo yung tawag ng aming staff para sa ating ugnayan kung paano agad maipapadala sa iyo ang pangangailangan mo. 10,000 piso. Mabuhay ka, Mary Ann, at iyakap ng mahigpit kay Jeremy. Okay?
Thank you po. Thank you po, Sir Ted.
Salamat.
Salamat.
Thank you. Si Mary Ann Longkop Mengullo ng Samar na napadpad po sa Parañaque dahil po sa kanyang anak na may sakit. Dami ho ng ganito. Ay nako. Ang daming Mary Ann, ang daming Virginia, ang dami pong mga tulad nila na araw-araw po ang pinoproblema ay ang kanya-kanya pong mga hinaharap, pag-aaral ng anak, pagpapagamot sa anak na may sakit, para po sa kanilang mga ina, para po sa kanilang mga mahal sa buhay, napakarami po nila. At muli po sa lahat ng ating mga Happy Anonymous, salamat po ng marami sa inyo sa paggamit din po sa programang ito para maging tulay sa mga biyaya ng gagaling sa inyo patungo sa mga tulad po nila Mary Ann at ni Nanay Virginia. And to God be all the glory. Salamat po ng marami.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.